Magandang araw po. Ito ang inyong lingkod, si Freddy sa Facebook po yan, no? Facebook. At sa YouTube channel ay at Filipino sa America Vlog. Okay? At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po at para tuloy-tuloy ang ating mithiin sa buhay, most especially when it comes to political situation there in the Philippines na talagang nakakatakot na, no? Kung tutuusin ang pagiging agresibo ng mga Duterte clan, mga followers niya, at itong si Maharlika diyan sa Los Angeles, California, na walang ginawa kundi batikusin, murahin ang ating presidente na walang pagrespeto, walang paggalang at kasiraan ng mga Pilipino dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. Parating ang kanyang ginagawa ay spreading false information na walang batayan, walang ebidensya. Only hearsay, marites ang tawag dyan, di ba? Ito, ang sabi niya ngayon sa latest vlog niya, ay siya raw ay nag-expose na meron daw patong ang kanyang ulo dyan sa Pilipinas. Patong na ulo. Ibig sabihin eh, Mary Ward, kung ano man ang maaari mangyari sa kanya. Ha? Asan ang ebidensya? Nadinig mo lang. May nagbulong, "Hoy, hoy, may patong na ang ulo mo." Ay, i-report mo na agad. Okay lang, i-report mo sa pulis. Kasi ako, ginagawa ko rin yan dito eh. Pero pag mag-report ka sa pulis, it's just pupunta ka lang sa ano, no, sa desktop ng ano, sa police, sa desk table. Sabihin mo, ano reklamo mo? What are your complaint? Sabihin ko, meron nung patong sa ulo ko diyan sa Pilipinas. Yan, isusulat mo lang. At babasahin ng mga pulis yun. Nasa record book lang. Ganun lang ang police report dito sa Amerika. At ito ay ilang beses ko na ginawa niya sa Chicago. Kaya itong sinasabi ni Maharlika ay hearsay lang. Hearsay at gusto lang niya lumaki. Pinalalaki niya yung maliit na nadinig lang niya. Nadinig, oh, baka gawa-gawa lang. Masama din yan. Yan ay may, sapagkat narito siya sa Amerika at ang kanyang pinararatangan ay nandiyan sa Pilipinas, ay parang walang bisa yan. Unless kayong mga audience, kayong mga followers, kayong mga viewers ay maniniwala at ito ay magkakaroon ng confusion dyan sa Pilipinas.
Hindi naman kay lingid sa inyong kaalaman na ang pagkapanalo ng ating Pangulo, now on its second year as President of the Republic of the Philippines, ay in line with the Constitution of the Philippines, 1987 Philippine Constitution, mandated by 31 million Filipinos in the recent election. At siya ay sumumpa sa Chief Justice of the Supreme Court na ipagtatanggol niya ang Pilipinas, lalo na dyan sa agresibo na ginagawa ng China dyan sa Pilipinas. Ito ay parang ito ay gawa ng China na sinusulsulan, katulad ng ginagawa ni Liza, sinusulsulan ang mga Pilipino dyan sa Pilipinas. At ito namang mga Pilipino na hindi nagsisiyasat dahil sa emotion, dahil natalo sila. Lalo na yung mga DDS, ha? Na hindi nanalo si Sara, gusto ba nilang ang gawin ay matanggal na si Marcos ngayon, ngayon din? Through people's power. Nangyari na yung people's power, ginawa yan ng mga followers ni Attorney Leni Robredo at mga yellowish. Meron ba nagpunta sa People's Power? Ilan lang? Ilang piraso lang. Kasi ang 31 million Pilipino ay matindi ang kanilang suporta kay President Bongbong Marcos Jr. Yan o ang katotohanan, okay? At kayo, mga Pilipino, magbigay lang po kayo dito ng inyong mga comment regarding sa ginagawa nito ni Maharlika na tuloy-tuloy, at ako ay hindi titigil sa pag-monitor sa ganyang ginagawa. Kasi po ay a plot to destabilize the government of President Bongbong Marcos Jr., which is a legitimate one. Hindi nila matanggap at hindi na sila makapagantay ng 2028. Ginagawa nila lahat ang paraan upang kayo mga Pilipino dyan sa Pilipinas ay ano mangyari? Malason ang inyong kaisipan sa tulong ng Communist China. At alam ba niyo kung ano nangyayari sa China? Sila ay medyo ang kanilang economy ay bumagsak na. Kung di man bumagsak, humina to 4% ang kanilang growth rate.
At ito ay inamin mismo ng kanilang presidente si Xi Jinping. Inulit ko, ito ay inamin ng presidente ng China na si Xi Jinping. Na nagkakaroon ng unemployment dyan sa China. Okay? Ano ba ang unemployment dyan sa China? Okay. Bibigyan ko kayo ng mga data. Okay? Ang unemployment sa China right now is 5%. Ang unemployment dito sa United States, actually, yung mga Amerikano lang dito, eh, talagang ayaw lang nilang magtrabaho pero ang dami pa rin trabaho. Okay, bigyan ko sa inyo, ang unemployment rate dito sa Amerika ay 3.7%. Sa Pilipinas, oh, ang unemployment rate is only 4.2%. Tinalo natin ang China. Mas maraming ang trabaho dyan sa Pilipinas kaysa sa China. Kanilang unemployment rate ay 5%. Bakit nagkaganon? Kasi pinull out ng Amerika at European Union member countries ang kanilang investment, including Canada and Australia. Alam niyo, pag pinull out nila yung mga investment dyan sa China, ay magkakaroon ng impact agad dyan sa mga unemployment. Kasi mawawalan sila ng trabaho. Isipin mo, ilan ang populasyon dyan sa China? More than 1.4 billion, I think. 1.4 billion. Paano mo sila mapapakain? Kaya ang ginagawa nila, pambubuli. Kaya ang ginagawa nila, gusto nila sakupin ang buong mundo. Yan ang ginagawa nila. Through propaganda. At itong ginagawa ng mga Duterte. Duterte at kasama na to si Maharlika. Dito sa Amerika, dyan sa Los Angeles. Na hanggang ngayon, ewan ko kung nakarating na ang paghamon ko sa kanya sa isang debate na no holds barred in English and some Filipino. Some Filipino lang, ha. Titingnan ko kung gaano kagaling yan si Maharlika na yan dyan sa Los Angeles, California. Maharlika, if you're watching me and you're listening to me, I challenge you to an English debate. No holds barred. Kayo, mga nanonood sa akin, ngayon na mga naniniwala sa akin, parating nyo kay Maharlika ang aking hamon. Ito ay isang hindi ko na mapapalampas ang kanilang paninira, paglapastangan sa isang ehekutibo dyan sa Pilipinas na ginagawa ang lahat upang umunlad ang Pilipinas. Katunayan, tinuring na tayo ng Amerika at sinabi, ilang beses nang sinasabi na ang Pilipinas ay member of the family of the United States of America. And that's one good reason why we need to support the United States of America and also support Bongbong Marcos Jr.
Who instigated this friendly relationship with the American people? Unlike the past administration, Rodrigo Roa Duterte, who hate the United States of America, who hate all countries of the world except China and Russia. Si Rodrigo Roa Duterte po ay isang socialist president. Galit siya sa mga NPA pero actually close siya sa isang communist China na dictator at siya ay diktador. Gusto ba niyo na si Presidente Bongbong Marcos ay maging diktador? Are disregarding your rights as a Filipino citizen, your rights to defend yourself, your rights to be rightly educated, your rights to all means of learning process. Mababa ho ang edukasyon dyan sa Pilipinas and we remain last among 80 countries in reading comprehension age 15 to 16. Napakahirap ng ating edukasyon dyan sa Pilipinas. Okay? At ito ay si Maharlika ay pinopoison ang inyong kaisipan. Okay? At isa pa, ang kanilang mga channel ay, according to them, ha, hindi naman ako. Sila na umamin na ang kanilang mga Facebook channel ay dinilit na ni Facebook o ni Meta. Kasama na ito si Sasot at si Maharlika. Ang sabi naman ni Maharlika, apat daw ang kanyang channel sa Facebook. It means wala siyang trabaho kundi ito, manira. Gusto niyang kumita sa paninira. Hindi sa pagtulong sa ikaunlad ng Pilipinas o sa ikaunlad ng mga Pilipino na kayo mismo ay sumusuporta sa kanya. Gusto ba niyo yun? Patoy lantaran ng lantaran na ito ay pagnanakaw. Tutuusin. Sisiraan niya para kumita. Sisiraan niya ang kabuhayan ng mga Pilipino. Sisiraan niya ang moral ng mga Pilipino. Ayan. Sinisira niya si First Lady Liza Araneta. Alam ba niyo kung ano ang mga Araneta dyan sa Pilipinas? Ako ay nagtrabaho dyan sa Bank of the Philippine Islands in my first younger years. Nakapagtrabaho ko dyan for 2.5 years. I worked with the Araneta too. Kasi mga kliyente ng bangko eh. Ang mga obispo, ang Ayala, pati ang Ayala, ang mga chief executive o mga CEO ng BPI, Bank of the Philippine Islands pa nung araw yan. Nagtrabaho ko diyan. Ang mga Olmedo, Enrique Zobel de Ayala.
Eh, ano yung magaganda, maano ho yan, ang mga taong yan, eh, talagang respetado. Itong naman to si Maharlika, hindi niya nire-respeto. Ang mga Araneta ay sila ang dating may-ari ng Araneta Coliseum. Kung di nyo, at yung Cubao area, ay halos kanila ang mga property dyan. At sila ay meron silang Sugar Central. At yan si Liza Araneta ay isang abogado at nagtapos ng abogasiya dyan sa New York, City of New York. Nag-aral din ho siya ng interdisciplinary studies sa Ateneo de Manila. Alam ba niyo ang Ateneo de Manila? One of the two university recognized and given credit here in America. The other one is University of the Philippines, Diliman. And the other one is Ateneo de Manila University. Yung kanilang standard ang tinitingnan ng Amerika. Binibigyan ng due credit dito sa Amerika. Wala nang ibang university. Unless it is very necessary, these two university are given due credit. Yung iba ho, mga doktor nang gagaling dyan sa Pilipinas at ibang doktor na galing sa ibang bansa katulad ng Nigeria, pag dumating ho sila dito sa Pilipinas at kasamahan ko sila, doktor sila sa bayan nila, pagdating dito ay nursing assistant at depende pa, kailangan ipasa nila ang licensure or certification. If they don't pass it, they will not get a job. Marami ako nakita na mga nursing graduate dyan sa Pilipinas ay dito ay hindi nakapasa sa NCLEX. Ganyan ho ang standard dito sa Amerika. Baliwala ho ang pinagtapos niyan. Pero pag nakatapos ka dito sa Amerika at pumunta ka dyan sa Pilipinas, tinitingala ka. Katulad ng Presidente Bongbong Marcos Jr. na nag-aral dito sa University of Pennsylvania at isa siya sa pinakamagaling na presidente ngayon sa buong mundo. Tingnan niyo ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga programa. Kapihan dito sa Amerika. Eh, hindi ko lang alam kung di ko si Maharlika, bakit ganyan? Parang walang pinag-aralan. Makikita niyo yung mga bunganga niya, yung mga salita niya, ay puro mura, katulad ni Rodrigo Roa Duterte. Si Rodrigo Roa Duterte cannot speak English fluently. Only use his legal terms most of the time. And after that, back to Bisaya or Cebuano. You cannot use it in international conference. You cannot use it to coordinate with other countries that will help you. Like there in the Philippines, we need our neighbors in order for us to grow. Kaya mga Pilipino, dyan sa Pilipinas, Tulungan niyo ako upang ang ating bansa ay umunlad. Tulungan natin ang ating kabataan na college graduate na, hindi pa maka-English. At sinasabi ng iba, lalo na yung ibang mga magulang na may kasing edad ko, ha? You are a Filipino, you should speak in Filipino. Filipino is only in the house, not outside. Outside, you need to speak English in order for you to grow. That's it. Nothing more. It is a language of learning. It is a subject of all information. Even if you are using a computer, you cannot find Filipino. We need to attend to what is important, what is we need to give a priority. And this Maharlika is not using it here in America. Ang ginagawa niya, kinukumbik niya lang kayo at tinitingnan niya yung inyong mga pulso, ang inyong emotion, not here. The power to decide, the power to assess, and the power to evaluate a certain person accomplishment like President Bongbong Marcos Jr. The economy is growing. Huh? The economy is growing there in the Philippines. According to research, it is recognized by International Monetary Fund that we are growing, that soon we will become a upper middle income country. Okay, so that's it. And I hope that you will watch my other blog when it comes to political situation there in the Philippines, as well for the security against China. Okay? Okay, let us protect the President of the Republic of the Philippines. I repeat, protect the President of the Republic of the Philippines from this trying to stabilize the government there in the Philippines through the Duterte clan and this Maharlika. Okay? Never watch this video of Maharlika. She's trying to poison your mind. Okay? So, I hope that you are going to watch my next video. In God we trust. Never hold your peace.